Good morning, mga idol! Ito po ulit ang inyong Sir Jopz Mentor para na naman sa isang informative vlog. Eto mga idol, may PM o query ulit sa atin. Babasahin ko, mga idol. Sir, good evening po. Pwede po magtanong? Possible pa rin po ba ako makapag-apply kahit inaayos pa po name ng dependent ko? Mali po kasi yung nasa PSA ko at ginagamit niyang name sa mga ID niya. Then, di ko pa po alam if may PSA po siya. Need lang po ng advice. Salamat po, sana mapansin. Napakaganda ng tanong, mga idol. Very common, very usual. Ang dami nagtatanong nito. Ang una niyang issue, mga idol, ay posible pa rin ba ako makapag-apply kahit inaayos pa po name ng dependent ko? Unang-una mga idol, habang ginagawa ang video na ito, as of now, wala pa pong quota, wala pang recruitment. So sa tanong mo na possible pa rin ba ako makapag-apply? Yes idol, kasi nga as of now, wala pa naman quota. May oras ka pa para ayusin yan, idol. Para naman dun sa isa niyang issue na mali yung PSA nung gusto niyang i-declare na dependent. Ang mai-advise ko lang sa iyo, idol, kung sakali man na magkakota na o magkaroon na ng recruitment at hindi pa rin naaayos ang PSA ng gusto mong i-declare na dependent, ay iba na muna ang i-declare mo na dependent, yung merong maayos at tamang PSA issued birth certificate. Nabanggit mo rin na hindi ka pa rin sure kung may PSA siya. Mahaba pa ang panahon, idol, punta ka sa PSA para makita mo o malaman mo kung may PSA din siya. Then kapag dumating yung time na makapasok ka o makapag-oath-taking ka at nasa serbisyo ka na, at yung dependent mo na may issue sa PSA ay naging okay na, then idagdag mo siya sa dependent mo kapag ikaw ay nasa serbisyo na. Pero bilang aplikante na magde-declare ng dependent para sa kanyang mga pertinent documents na ipapasa, ay ang i-declare mo na lang muna ay yung merong maayos o tamang PSA issued birth certificate. Yun lamang mga idol, ay sana nakatulong itong informative vlog na ito. Kung nakatulong mga idol, please like and share. Muli, ito ang inyong Sir Jopz Mentor na nagsasabi ng BelieveInYourself, TrustGodsTiming.